Hindi kasalanan ang dumistansya at lumayo sa kamag-anak, lalo na kung hindi naman nila pinaparamdam na pamilya ka. Minsan kahit gaano ka kabait, kung ang turing nila sa'yo ay iba, mas mabuti nang umiwas kaysa masaktan. Hindi sukatan ng dugo para sa tunay na pagmamalasakit at respeto. Ang pamilya ay hindi lang sa apelyido na susukat, kundi sa kung paano kayo nagdadamayan sa mga problemang kinakaharap. Minsan pa nga, sa hindi mo pa kadugo mararamdaman ang tunay na pamilya.